Hi guys, at maglalaro tayo ngayon ng Real, Real, Realistic Drive Simulator Indonesia. Play. Play na natin. Tapos play na natin. Play na natin. Tapos one million po ang ating pera. At kuha po tayo ng car. Ang car po natin guys is twenty thirteen Toyota Hiace Tuner. Play natin. Tingnan natin ito ng konti. Punta tayo ngayon sa bahay natin. Tapos dito naman, meron, meron silang dalawang bahay. Meron silang ganon. Ito, meron silang ganon. Tapos, meron din silang ganito. Dito yung dito po, dito rin. Ito, papunuin natin ito. Dito yung bahay nila. Ayan. Ayan. Dito. Dito. Ganyan. Yan. Yan. Ha? Kakain na ako. Dito, kakain na nga ako. Pero sige na naman. Ayan. Ito. Ito ang avatar ko. Picture tayo ng bag ko. One, two, three, six, cheese. Ah. Tapos, bukas, tutulog tayo ng bukas pupunta tayo doon sa, sa ano, sa Quezon. Tulog na tayo.
Meron akong tinatago, di ko lang maamin.
Ah. Uy, late na tayo pumunta. Tara na.
Pagdating kasi sa'yo ako'y mahiyain.
Tara na, punta na tayo, punta na tayo, punta na tayo, punta na tayo. Punta na tayo, let's go.
Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako, sobrang lakas mo kasi.
Kasi gabi na oh. one three P M na.